Ako si Junjun at may isang lihim ang baryo namin, ang lumang balon. Sabi ng matatanda, may batang nahulog doon noon at hindi na natagpuan. Kaya simula bata pa ako, laging sinasabi sa akin, huwag kang lalapit, huwag kang sisilip. Pero isang araw, may narinig akong mahihinang iyak mula sa loob. Parang tinatawag ako. Sumilip ako at doon ko siya nakita, maputla, duguan, at may malalaking mata na puno ng paghihirap. Napasigaw ako at tumakbo pa uwi. Pero nang gabing iyon, may kumatok sa aming pinto. Walang tao. Sa harapan lang, may basang bakas ng paa. Maliit, tila sa isang bata. Makalipas ang ilang araw, tinakpan ng mga matatanda ang balon. Pero sabi ng albularyo, hindi pa siya natatahimik. Baka may sumunod pang mawala. At hanggang ngayon, tuwing hating gabi, may naririnig pa ring iyak. Sisilip ka pa ba?